Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, babawasan na ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila mula Angat Dam sa Abril. Sabi ng National Water Resources Board, ibababa na ito sa 48 cubic meters per second bandang April 16 hanggang 31. Mula yan sa kasalukuyang 50 CMS na alokasyon sa ngayon. Pero depende pa rin daw ito sa magiging water level ng Angat Dam. Wala raw kasi masyadong ulan para matiyak na mapapanatiling sapat ang supply ng tubig dito. Nitong Miyerkules, bumaba na sa 200.99 meters ang water level mula sa mahigit 201 meter reading noong Martes.
Tiniyak naman ng gobyerno na magpapatuloy pa rin ang operasyon ng National Food Authority o NFA. Yan ay kahit napilitang magsara ang ilang warehouse dahil sa suspensyon ng ilang mga opisyal at empleyado. Kasunod yan ang alegasyong iligal na nagbenta ng 75 sako ng bigas ang NFA sa mga trader. Sabi ng Agriculture Department, tinitignan na raw ngayon ng NFA kung paano ito magpapatuloy sa pagbili ng ani ng mga magbubukid. Sa ngayon may mga umiikot daw na truck para mamili ng palay. Agad din daw nagpapahanap si DA ng papalit sa mga sinuspinding bodegero para mabuksan na ulit ang mga isinaradong warehouse.
Samantala, bumaba naman sa 196 na milyong dolyar ang deficit ng balance of payments ng bansa nitong Pebrero. Malayong malayo yan sa halos 900 milyong dolyar na naitala noong February 2023. Sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nasa deficit pa rin ang balanse ng Pilipinas dahil nagbayad ito ng utang sa ibang bansa.
Kumpiyansa naman ng World Economic Forum sa lumalawak na interes ng investors sa ekonomiya ng Pilipinas. Dahil yan sa mga reforma ng administrasyon ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. para gawing investor-friendly ang bansa. Kasama na dyan ang pagpaparami ng sektor kung saan pwedeng maglagak ng pera ang foreign investors. Nakatulong din daw ang tinatawag na resilience economy sa pag-akit ng investors. Pero sabi ng WEF, dapat ipagpatuloy ng Pilipinas ang mga reforma para manghikayat ng investor para tuloy-tuloy rin ang paglago ng ekonomiya.
Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na masyado pang maaga para ibaba ang interest rate sa bansa. Sa isang panayam sa Bloomberg, sinabi ng Pangulo na kalaban pa rin ng ekonomiya ang inflation sa ngayon. Kaya naman dapat panatilihin mo ng mataas ang benchmark rate para makontrol kahit papaano ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Kung bababaan kasi ito, maaaring makabagal ito sa paglago ng ekonomiya. Sa ngayon nananatili sa 6.5% ang benchmark rate ng Pilipinas.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.